Kasama natin ngayon si Ma'am L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am L B, magandang hapon po sa inyo.
Yes po, Sir Diyos. Magandang hapon po.
Kumusta ang buhay, Ma'am L B?
Okay lang.
At uh, kumusta naman yung pagtulong natin, Ma'am L B, sa mga kababayan natin?
Lagi okay. Ganun pa din naman po. Ongoing pa rin. Lagi tayong handang
Ayan, partner.
Ayun.
tumulong.
Mm.
At kasama rin natin ngayon si Melinda, ina ni Ralph na labing tatlong gulang pa lang pero iniinda na ang malaking bitukang nakalabas sa kanyang tiyan. Ang nakakalungkot pa rito ay tanging sako na lang daw ng harina o katsa. Katsa sa atin, partner, kung tawagin ang nagsisilbing colostomy bag nito.
Mm.
Kawawa naman. Magandang hapon po, Nanay Belinda. Ay, kumusta po yung kalagayan ng anak po ninyo, Nay?
Yun na nga po, pinahinto ko po sa pag-aaral.
Napaiyak tuloy si nanay.
Mm-mm. Sige lang po, Nay. Naiintindihan po namin kayo. So kayo po ay humihingi ng tulong para po sa anak po ninyo, Nay. Kay, dyan pa lang, Nay, saludo na po kami sa inyo.
Hindi na ko po yung kahihiyan, ma'am.
Opo, para po sa anak, Nay.
Ay, wag po tayong mahihiya. Pagdating ho, nanay, sa paghingi ng tulong para sa mga mahal natin sa buhay, wag ho tayong mahihiya.
Wala ka pong dapat
Mm.
First time ko po yun ito, ma'am.
lunukin, Nay.
First time.
Okay lang po yan, Nay. Kinagagalak po namin na makita po kayo dito, Nay. Ano po, Nay?
Opo, thank you po.
Pahingi nga dyan ng tissue, mga anak ko. Ayan.
Eh, matanong ko lang, nanay, gaano na ho katagal ang sitwasyon ni Ralph na nakalabas yung bituka? Ilang taon na ho?
twenty eleven, October one, twenty eleven.
twenty eleven.
Opo, dapat, dapat po October, ay ano, uh, twenty, opo.
So, labing tatlong taon na. Okay?
Tat, labing tatlong taon na rin yung kamay ko ganito.
Okay. Yung ano, at...
Ano po yung kamay nyo, Nay?
Yung paglalaba po ng mga dinumihan.
Ay, opo.
Mm, okay.
Yung ano po, sir, ma'am, yung ano po kasi, dapat walong taon pa lang siya, dapat oopera na.
Mm.
Ang nag-schedule po niyan ay yung doktor. Ang problema po nga, may pandemic issue po yun.
Mhm.
Hindi kami nagpunta sa ospital.
Opo.
Kaya,
Pero Nay, yung, yung laki po niya, tangkad at timbang, appropriate naman po sa mga kaedad niya.
hindi po, napaka-behind po niya. Yung timbang niya is, ano, mababa kaysa sa normal na tao.
Opo. Kasi syempre apektado yung pagkain.
Yung pagkain niya, ma'am, pag small amount lang, tas busog na siya. Tas maya-maya kain, ganyan siya.
Tapos maya-maya ilalabas.
Ang problema po, ako nananaba kasi ang taga-ubos ng pagkain niya.
Uh, napatingnan niyo po ba siya sa doktor, Nay?
Opo, laboratory.
Uh, ano daw po yung sabi ng doktor po?
Ano po, by schedule na nga po yung operation. Kaya lang yung laboratory test, tsaka consultation, tsaka pamasahe, ubos na po yung fifteen thousand namin.
Mm-mm.
Kaya sabi ni, may nakapagsabi sa akin na, oh, punta ka dun, baka ano, baka sakali, magbaka sakali ka dun kasi baka makita ka nila na matulungan.
Opo, pasalamatan niyo po, Nay, yung nagsabi po sa inyo niyan dahil
Opo, opo ma'am, talaga po.
Nagsasabi siya ng totoo.
Opo, kasi sabi, sabi niya, an, yun nga, ano, mayroon, mayroon pa natulungan.
nagsasabi po siya ng totoo.
Ikaw pa kaya?
Eh, Nay, matanong ko lang, bakit ho yung katsa ang naisipan nyo na gamitin?
Ma, sir, ano yung, ano po, pagkalabas namin sa hospital is yung colostomy noon, iba yung ngayon.
Mm. Mm.
Yung colostomy noon, bumibili pa kami noon. Ngayon wala na. Sabi nila eh, Punta na kayo sa, hosp- sa hospital daw po kasi dinidirekta na.
Available.
Opo, kasi sa mga drugstore wala na po.
Mm.
Pero sabi nila mayroon pa naman daw, pero hindi ko pa naitatry.
So, ang tunay na rason, hindi kayo, wala kayong nabibili sa labas na colostomy.
Wala po, wala po, wala po.
Parang inubos ni,
Ah.
Wala po.
i, i, in, parang hinord na partner.
Nasa hospital na po, sir. Opo.
Okay.
Alamin natin yan mamaya. Hinord na ba lahat ng mga ospital?
Mahal ho ba yung colostomy? Mahal ho ba?
Mahal po, may pagkama.
Magkano?
fifty po isa kasi yung isang box, ten yung laman.
Mm. Ilang, il, ilang, ilang oras nagagamit ho yung isang bag?
Ay, yung anak ko po, walong, walong beses, binilang ko po yan. Pag sa normal na, yung hindi siya nag-L B M is walo.
Mm. Sa isang?
twenty-four hours.
Ah, twenty-one. So, four hundred pesos.
fifty pesos times eight, four hundred.
four hundred.
Kaya nagkatsa na lang po kami.
Mm.
Powder is medyo mura, may mumurahin naman.
Ayun. Pang ilang anak niyo ho itong si Ralph?
Ano po yan? Bunso, sir.
Bunso, ilan ho lahat anak ninyo?
Tatlo po.
Lalaki na ho ba yung iba?
Opo.
Uh, meron naman sinasabing washable na colostomy bag, yung pwedeng labhan.
Mm-hmm.
Yung ginamit po namin late ngayong, ngayong ano lang, ngayong buwan lang.
Pero yung katsa nilalaban nyo rin?
Opo, opo.
Oo.
Kasi mas tipid po dun.
Sa katsa.
Opo.
Oo.
Hmm.
Kaysa i-compare sa ano, sa
Safe naman ba ho gamitin yung katsa?
Sino po yung nag-advise sa inyo, Nay, na katsa po yung gamitin niyo?
nanay ko po kasi nahihirapan kami kasi nung dinayaper ko siya, ma'am, lalong nag, ano, na parang umanon siya, yung lalong nag, ano, na kalat, kumalat.
Namaga. Ah, nagkumalat, may rashes.
Opo.
Opo, tas parehas din naman.
Oo.
Ilan po yung anak po ninyo, Nay?
Tatlo po, ma'am.
Tatlo. Pang ilan po itong si Ralph?
Ku-, ano po, bunso ko po.
Bunso.
Opo.
Kayo po ni Mister, ano po yung trabaho ni Mister? Kayo naman po.
Hindi po kami kasal, ma'am.
Okay lang.
Okay lang, hindi kasal.
Pero nasaan ho si mister?
Opo, nakakatulong ba itong si Mister?
Siya po, siya po, sir, ano, retired, me, retired po siya ng police. Sa Camp Ola po siya nag, pero ayaw po siya kasing sa interview, i, uh, ano eh.
Hmm. Ah, okay, okay.
Okay lang. Pero okay naman po yung relasyon nyo.
Pero ayos pa naman kayo.
Nung hindi pa po siya nadidisgrasya, is regular po ang pagsusustento niya sa amin. Naiintindihan ko po yun kasi ang dami na niyang sakit. Sa
Hmm. So
Opo.
ngayon po, marami, ay, hindi na po.
hindi ho kayo nagsasama?
Dati, breadwinner po ako ng family.
Ayun.
Opo. So ginawa nyo yun, Nay, para makatulong sana.
Makapag-aral yung mga kapatid ko.
Opo. Sige lang, Nay, hindi po natin yan kailangan pang pag-usapan or husgahan kasi, Nay, desisyon nyo po yan.
O hindi, at saka hindi natin yan dapat husgahan. Hmm.
Kayo na lang po yung mag-isang bumubuhay sa mga anak po ninyo.
Yung ano po, yung minsan yung anak kong pangalawa, dicer siya sa mall.
Nakakatulong na.
Yung pin-, minsan pang-ulam namin, nakakatulong din ng kaunti.
Okay.
Opo.
Tapos yung pangbigas naman, dun sa tatay, nakakatulong din ng konti.
Okay. So, nanay, kayo po ay dumulog dito sa palatuntunan ito ng Ako Bicol at ni Congressman Zaldy Co. Ano po yung pangunahing pangangailangan na gusto po ninyong matulungan po kayo?
Sa totoo lang po, sir, di na ako mahihiya. Kasi sabi po kasi niya, maliit na yung bituka. May, din, may tendency na pong mananganib yung anak ko kasi yung bituka
Mm-hmm.
Mm.
niya, lumiit na daw po.
Mm. So ano po ang dapat?
Operasyon po talaga.
Operasyon.
Opo.
Okay. Para po sa agarang pagtugon, kaugnay ng inyong pangangailangang operasyon sa inyong anak, balikan natin si Ma'am L B. Ma'am L B.
Nanay, sa panahon po ngayon, marami na tayong espesyalistang doktor na pwedeng tumulong sa iyo.
Mm. So ano po ang maitutulong natin, Ma'am L B, kasi ang request daw ay maoperahan.
Ah, papagawa lang si nanay ng referral sa R S U nila, which is nagawa mo na po, nanay, di
Taga saan ho kayo?
Meron po lang
ba?
Ah, Polangui, may, may referral na.
Yes. May referral na.
Ayo, ayos na pala.
Dadalhin po natin sa B R H M C yung bata, pati yung referral, para po ma-schedule kung kailan yung operasyon.
So aalalayan Yan mismo ninyo ng
Yes po.
Ang problema po, ma'am, kasi ganito
Ako Bicol, Ma'am L B.
Ano yung
po.
Hmm, ano problema?
problema po, Nay?
Yung doktor po kasi sa private is ayaw pong mag-opera sa public kasi nga wala daw po kasi, hindi po daw sila binabayaran.
Eh, iba na yung mag-uopera sa B R T D. Eh, ganito, ma'am.
Nino po?
Po.
Pag dinala kasi sa B R, siyempre iba ng doktor mag-uopera niyan.
Meron po kasing pasyente na opo.
Nanay, ganito po yan. Yung doktor po kasi sa B R H M C, mayroon po silang sahod from government.
Yes.
So, hindi po natin sila babayaran. Kung gra- galing po sa private hospital yung doktor na kukunin natin at consultation siya,
Mm.
Meron siyang professional fee.
pwede po natin silang i-charity, pwede siyang may maglagay ng P F sa M A I P.
Mm. So, wag niyong alalahanin yung nanay. Si Ma'am L B ang bahala mag-ayos, ha?
Meron pong M A I P. May M A I P tayo, nanay, pwede po i-charge yung doctor's
Opo.
So, ang tanging obligasyon lang,
fee.
Kahit po yung
Ma'am L B,
Kahit ano.
kahit po yung doktor is galing po sa private.
wag na natin yayain yung doktor.
Yes po, nanay.
Opo.
Yung doktor po, pwede nating
Ganito po.
Nanay, wag niyo nang yayain yung doktor niyo kasi pag dinala niyo ng B R H M C, yung B R H M C na ang bahala magpili ng doktor.
dalhin. Yes po, yung kapatid
Opo.
Oh, yeah?
Nay, ganito, Nay.
ko po, inoperahan sa Naga.
Okay?
Ganito, Nay. Simulan natin muli sa panibagong check-up. Diba, Miss L B?
Yes po, panibagong proseso, nanay.
Pag nag-check-up, iba yung hahawak na doktor, siya na yung oopera sa loob po ng B R H M C.
So, iba yung doktor. Wag mo nang alalahanin yung, wag mo nang alalahanin yung dating doktor, nanay.
Kasi yung doktor na yan, ma'am, pera-pera yung hanap sa inyo eh.
Hmm.
Wala naman kayong pera. Di, dito na lang po kayo. Maniwala kayo kay Miss L B. Siya yung gagawa ng paraan.
Yung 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 ma'am sir, yung old old laboratory test di ano magbabago po ang ano babasin.
Bala na siyang masapawan, nanay. Basta,
Babasehan po yun ng doktor. Yan ang tinatawag na medical history.
Opo. Opo.
Nay, ito ha, nakaharap nyo na si Ma'am L B. Ang sabi ni Ma'am L B, ang tanging obligasyon po ninyo, madala yung anak ninyo dyan sa B R H M C. Pagdating doon, bahala na si Ma'am L B. Pati yung koordinasyon sa mga doktor.
Opo, ma'am.
Huwag mo nang problemahin yung mga doktor.
Opo.
Mm-hmm.
Apa?
Handa po kayo. Sa ano man pwedeng mangyari po.
Opo, ma'am. Salamat po sa inyo.
Ayun. Miss L B, kailan pwede dalhin sa ospital yung bata?
Ayo, yun ang importante.
Anytime naman na may referral na si nanay, basta po ang
Oh.
Eh,
surgery morning siya, nanay, ha?
So, kailan nyo dadalhin, nanay?
morning po. Um, opo, pidya po, ma'am.
Opo, pedya ba? Ilang taon na yung bata? Ah, sa pedya, O P D surgery. Meron po mga doktor doon na alalay sa inyo, kung kailangan i-C T scan, i-laboratory test, para po malaman kung paano yung proseso sunod-sunod na gagawin sa anak niyo.
Basta, basta, basta pagdating sa B R H M C, hanapin nyo kagad si Ma'am L B para maalalayan kayo. Ano pa?
Opo. Sa Malasakit Center po, nanay.
Okay? Mabait ito si Ma'am L B. Mm-mm.
Kailan niyo po dadalhin yung bata, Nay?
Apa?
Yung ano po kasi, findings ng sa Esteves, ano, yung ano po niya, sa A C E po.
Ah, yung doktor mula sa Esteves. Okay.
Ay, uh, uh,
So, uh, dito na kayo, Nay. Kami na po yung bahala.
Pero yung nag-recommend sa kanya, galing sa B R T T H, B
ah,
Okay.
R M C.
So, handa na po kayo, Nay. Kailan niyo po kaya gustong dalhin yung bata sa ospital?
Pagkatapos po siguro inumin yung mga gamot na riniseta ng doktor.
ah, okay. Okay.
Usapin ko nanay si Doc E.
Kasi po, may sipon tsaka ubo, di daw pwedeng operahan.
Oh, operahan, opo. At huwag kayong mag-alala, nanay, kasi sabi po ng mga staff namin, sagot na rin ng programang ito ang colostomy bag para kay Ralph.
Alam mo, partner.
Thank you po.
At may nabibili naman na washable na colostomy bag. Pwede na rin yun sa anak nyo.
Thank you po.
Okay?
Thank you very much sa inyo.
At sasamahan pa ho kayo ng aming team para mabili mo ito at ihahatid ka pa ng aming team pauwi doon sa bahay nyo sa Polangui. At maaring sunduin ka pa rin ng ambulansya ng Ako Bicol kung dadalhin na talaga sa B R T T H yung anak mo.
Opo. Ano pa, Nay, ang alalahanin niyo po? Ibibigay na lahat po ng Ako Bicol para naman kayo na lang po yung magdedesisyon. Dadalhin ko sa B R R H M C yung anak ko para maoperahan.
Salamat po sa inyong lahat. Wala na akong alalahanin.
Ayun. Ayun, wala ka na. Pero Nay, dahil wala ka nang alalahanin, eto nanay, hawakan niyo po itong munting ah, halaga po para po makatulong po sa inyo, Nay.
Ayon.
Salamat.
At maliban pa po dyan, nanay, may padala pa ho pa sa inyo ang palatuntunan ito.
Salamat po sa inyong lahat.
Yan.
Diyos na po ang mag... Naiiyak po ako, ma'am.
Sige, umiyak po kayo.
Salamat po sa inyong lahat.